Minsan, may nangyayari sa loob ng sesyon na alam mong mali at nais mong maiwasto, subalit hindi mo alam kung paano formal na simulang sabihin. Ang point of order o punto ng kaayusan sa Tagalog ay isang uri ng remedy, skill, o armas ng isang miyembro ng sanggunian na ginagamit upang pansinin ang paglabag sa rules sa panahon ng sesyon ng sangguniang barangay. Kung alam mo kung paano ito gamitin ay mapapakinabangan mo ito sa mahabang panahon. Maitutuwid mo ang mali at hahangaan ka rin ng marami. Ang point of order ay fundamental na bahagi ng tinatawag na parliamentary procedures. Bago tayo magpatuloy, ano ang basehan natin na ginagamit ang parliamentary procedures sa sangguniang barangay? Ayon sa Section 50B(4) ng LocalGovernmentCode, ang internal rules of procedure ng isang sanggunian ay magtatakda ng parliamentary procedures. Magbigay tayo ng halimbawa. Ipagpalagay natin na ayon sa internal rules ninyo, may 2 minuto lamang ang isang miyembro na magsalita sa panahon ng debate o deliberasyon tungkol sa isang item sa agenda. Kapag nakita mong mahigit ng 2 minutong nagsasalita ang isang kagawad at nakakaligtaang sansalain ng presiding officer, maaari kang tumaas ng kamay at sabihin mo, "Point of order, Mr. Chair." O kaya naman, "I am raising a point of order, Mr. Chair." O punto ng kaayusan, Ginoong Tagapangulo. Ang sasabihin ng presiding officer, "Ano ang point of order mo?" O state your point of order. Pagkatapos ay ipaliwanag mo na kung ano ang dahilan ng iyong point of order at ano ang basehan nito. Mr. Chair, si Kagawad po ay halos mahigit ng 10 minutong nagsasalita. Ayon sa ating rules, ay may 2 minuto lamang upang magsalita ang isang miyembro sa panahon ng deliberasyon. Lumilihis na po tayo sa rules. Nararapat pong putulin na ng presiding officer ang kanyang pagsasalita upang mapagbigyan naman ang iba. Sa pagkakataong ito, ang dapat na aksyon ng presiding officer ay magbigay ng ruling o sabihing wasto ang point of order at patigilin na ang nagsasalita. Kung wala pa namang 2 minuto o kung hindi applicable ang rules, ang presiding officer ay magbibigay ng ruling na mali ang point of order at nararapat na mag-proceed o magpatuloy ang nagsasalita.
Paunawa lamang po at huwag ma-misinterpret ang video. Ang ibinigay ay halimbawa lamang kung paano ginagamit ang point of order. Maaaring sa inyong internal rules o practice ay 3 o higit pang minuto pinapayagan ang nagsasalita o maaaring wala kayong nakasulat na limitasyon. Minsan po ay may pagkakaiba ang internal rules ayon sa kalooban ng sanggunian at ito ay mananatiling wasto hangga't hindi idinideklarang mali ng nakatataas na sanggunian sa panahon ng review o idinideklarang unconstitutional ng korte. Isa pang halimbawa, ipagpalagay natin na ayon sa inyong rules, ang isang nagbigay ng privilege speech ay dapat na tumanggap ng mga tanong mula sa ibang miyembro pagkatapos ng kanyang privilege speech. Subalit pagkatapos ng kanyang privilege speech ay umupo na ito kaagad at ayaw nang tumanggap ng mga tanong kahit alam mo namang may kakayahan itong sumagot. Sa pagkakataong ito, pwede kang tumaas ng kamay at sabihin mo, "Point of order, Mr. Chair. Ayon sa ating rules, ang isang nagbigay ng privilege speech ay nararapat na tumanggap ng mga katanungan. Ang kanyang patuloy na pagtanggi na makinig sa mga tanong ay paglabag sa ating rules." Kung sakaling hindi pa alam ng iba kung ano ang point of order, maaari namang ipaliwanag muna ito para sa kapakinabangan ng lahat upang ang bawat isa ay magkaroon ng higit na kaalaman. Kapag nag-raise ka ng point of order, hindi kailangang may pumangalawa sa iyo o may mag-second the motion sapagkat ang isang point of order ay hindi isang motion. Sinasabi ang point of order sa presiding officer sapagkat ang presiding officer ang may kapangyarihang mag-rule kung kakatigan ba ang point of order mo at siya ang may kapangyarihan na iwasto kaagad ang mali. Hindi ito sinasabi ng direkta sa kapwa kagawad. Papadaanin mo ito sa presiding officer at sa kanya ka nakatingin bilang paggalang sa presiding officer sapagkat siya ang may kapangyarihang sumaway sa sinuman. Paano kung pinakinggan ka lang ng presiding officer at nakaligtaan niyang mag-rule sa point of order mo at sa halip ay tumawag siya ng ibang tumaas ng kamay upang magtalakay ng ibang bagay? Magtaas ka muli ng kamay at mag-point of order muli sapagkat lihis ito sa rules na baliwalain ang point of order mo. Pwede mong sabihin, "Point of order, Mr. Chair. Magalang kong hinihiling na mag-rule ka po muna o magdesisyon kung tama ba ang aking point of order at bigyan ng karampatang aksyon ang nabanggit ko. May point of order po ako kanina lamang na dapat maresolba bago po tayo mag-proceed o dumako sa ibang bagay." Paano kung nag-rule ang presiding officer at hindi kinatigan ang point of order mo?
Subalit naniniwala ka na tama ang iyong point of order. Ano ang gagawin? Kailangan mong mag-apela sa desisyon ng chair. Kung paano gagawin ang pag-apela, maaaring pag-usapan po natin sa ibang video. Kung may napulot ka pong kahit konting kaalaman sa video na ito, nakikiusap po ako at ipagpapasalamat ko kung ikaw ay mag-like at maging bagong subscriber ng channel na ito, sapagkat magkakaroon pa tayo ng ibang mga video tungkol sa parliamentary procedures. Maraming salamat sa iyong panonood.